Ang ilan sa pinakahindi malilimutang mga eksena sa pinakamapangahas na soap opera ngayon sa telebisyon, ang My Husband's Lover,
Lali!
nung muling nagtagpo sina Eric at Vincent. Bagamat walang mga binitawang linya o dialogue, ramdam ang pangungulila nila sa isa't isa.
Bakla ho ako.
Nadala rin ang marami sa eksena kung kailan nabunyag na sa pamilya ni Vincent ang tunay niyang kasarian.
Kahit magpauto ako sa inyo!
Kamakailan lang, marami ang napaluha nung hindi kayanin ni Vincent ang pagpasok sa kanya ng kanyang ama sa military training. Kaya nagtangka itong magpakamatay.
Bye, General Soriano.
Ang pinakainaabangan ngayon ng lahat, mabubuhay ba siya o mamamatay?
Sa tingin ko yung character niya, fifty-fifty na siya.
Ano man ang kahinatnan ng istorya, isa ang siguradong sigurado.
Promise.
Sa ipinakitang husay ni Tom Rodriguez, pinatunayan niyang isa siya sa mga dapat antabayanang aktor ng bagong henerasyon. Nito lang Biyernes, kahit kagagaling pa lang niya sa dengue, pinaunlakan ako ng interview ng pambansang B ng Pilipinas.
Ang gwapo mo naman. Thank you na kahit kagagaling mo sa dengue, pumayag ka magpa-interview.
Kayo pa, tatanggihan ko ba, Miss Jessica Soho? Of course, it's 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 my honor and, and I, I'm so happy to be here. So thank you so much for the invite.
Yung scene na medyo pinag-uusapan ng marami, uh, yung when you were about to shoot yourself, paano mo raw ginawa yon? <laughs>
My whole body, I just felt it freeze. Biglang tumigil. Naging mahirap actually putulin from the get-go mula pagkabata niya, yung history niya. Mm-hmm. Lahat ginawa niya para sa tatay niya. So doon lahat sumabog.
May girlfriend ka na raw ba?
<laughs> Kung meron man o wala, I want to keep it to myself na lang muna kasi yun yung one thing na na na-notice ko sa, ito nga, yung sinasabi natin with the success of the show, is that lahat ng ako naging para sa publiko na.
Mm-hmm.
Ang twenty-five anyos na si Tom Rodriguez, Bartolome Alberto Mott sa totoong buhay.
Ikatlo sa anim na mga anak ng Pilipinang si Teresita Abinguna at ng U S serviceman na si William Mott. Ipinanganak si Tom sa Olongapo City, pero tumira rin sila sa Catbalogan City sa Samar. At hanggang ngayon, marunong pa rin siyang magwaray.
Ang tanan nga nagkikita yan na, nga mga taga-Samar, maupay nga aga, kulop, gabi iyong tanan. Damo nga salamat ha pagsuporta akon ha akon nga tanan nga ginhimo didi na ha industriya nga showbiz.
Can I just say it again? Ang galing-galing mong umarte.
Thank you, thank you so much. Wow.
You know what they say, di ba? Yung mga magaling umarte, merong pinanggagalingan daw eh, may pinanghuhugutan.
Lord, ayoko saktan si Lalit yung mga anak ko eh. Ayoko masira yung pamilya namin, so please, just take away this confusion.
One of the most difficult things that I ever had to go through was when lahat kami, my whole family, migrated to the States. And since my mom had visa problems, she was left here in the Philippines. Hindi ko maalis sa ulo ko yung, yung memory ng nanay ko. She was banging on the window mm-hmm. sa N A I A terminal. And I was eleven years old and I, and I couldn't understand why she was, why that was happening. Sometimes, pag, pag gipit ka talaga and the character is not giving the right emotions that, that you want, I think of my family, I think of her, I think of that moment, and it all just comes crashing down.
So, gaano katagal na hindi nyo nakasama mami mo?
It was a, a few years lang naman, siguro a year or two. Even being in the States at the first few years was difficult kasi di ako makapag-English ng tama, kinakantsawan ako lagi, kapwa ko pa Pinoy, mm-hmm. Yung ibang parang hindi tumatanggap sa akin.
Sa Amerika, nakapagtapos si Tom ng kursong Digital Animation.
Are you living the life that you've always wanted?
Till now, I still want to be a conceptual artist. It's still my dream for one, one day.